Diyan na pala, yan. Tayo na nagawa na ito, di ba?
Oo, oh, yan dalawang yan. Magandang, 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 magandang umaga po mga kapatid. It's me, kapatid Rene T V po. Welcome back to my channel. Ngayon po eh, magdagbubutas kami. Narito po ang aming binubutas. Si, ano, Edwin Y. Montihar. Montihar pala, Montihar mga kapatid. Mamaya din ang libing nito mga kapatid. Uh, mga kasama natin dito si kapatid na Boboy, siya po may hawak ng maso. At saka si kapatid na Kem. Kapatid! Ayan, saka ito si kapatid na Edmar, may hawak ng sako at saka kutsara. Si kapatid na Mario nasa baba. Dito ka sa kapatid, dito ka, halika. At uh, siyempre ang inyong likod, it's me kapatid. Malalaglag, malalaglag na. Sa bagay, babaguhin na rin naman yan, di ba? Okay, ayan mga kapatid, uh, naiwasan din na malaglag yung lapida. Kung sa bagay, ito naman lapida na ito, ipapalitan na to. Ito, tatanggalin, Kim. Makakasagabal sa libing. Ito, itong mga ano-ano to. Dito, oh.
Yan natin nga pala.
Oo.
Oh, yero pa.
Ha?
Yero.
Yero pa, metal pa, mga kapatid. Tingnan mo. Ito. two thousand, March, March six. Di, sa ano pa ang ano nito?
March.
Sa March six pa. Sa bagay, okay na. Linggo na lang naman. Isang linggo na lang yata. Anong petsa na ba tayo ngayon? February nineteen. Kuha mo, kuha mo to. Ayan. Kuha na mo lahat ng tropa.
Ay, lagpak na sa kalsada.
Ah, alin?
Yero.
<laughs> Oh, ingat yan, ingat. Kapatid na Edmar, uh, yan, dito natin hihilahin, oh. Dito. Mahila natin yan, papunta rito. Dito na natin tatakutin.
Bago daw ilalagay yung kabaong.
Oo. Oh, hawakan mo, hawakan mo. Doon ako alalay. Ay, hihilahin. Kukunin ko yung salamin. Nalaglag na po, mga kapatid.
One, two, yan. Kaya kaya na po na eh.
Stop, stop, stop.
Oh, go, kunin muna. Boy, yung pa.
Oh, Mar, Mar.
No.
Lupong.
Yan, sa gilid, sa gilid.
Wasak ang burnik mo.
Oh, hila dyan, hila sa taas.
Go! Ba, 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 ba. Yan, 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 yan! Yan! Yan, kitang-kita. Hey! Hey! Ito mga kapatid, binubutas namin tabing kalsada. Yan. Tabing kalsada siya, mga kapatid. Ililibingan ngayon. Ha? <laughs> Ano yun? Ayan, payugo. Up, no. Paka. Paka, oh.
Nangit. Nangit daw isa.
In the ocean, oh,
One,
O yun mga kapatid, narito na po ang buto na nasa taon. Amin na lang po lilinisin yan. Lilinisin po natin lagay yung taon. Yun mga kapatid, uh, okay na po. Lilinisin na lang po yung taon. Ayun. Yun. Yun mga kapatid, uh, hanggang dito lamang po mga kapatid. Huwag niyo po kalilimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share din po at pindutin ang bell button para lagi kayong updated sa mga bagong video ko. Maraming maraming salamat po.